Ginataang halo-halo, bilo-bilo, pero dito sa San Antonio, paralusdos ang tawag dito. Ayan, gawa po sa purong malagkit na pinagiling po namin kanina at syempre natural-natural na gata ng nyog.
Bilo-bilo. Ay, pangalawang gata.
Umpisahan na po natin, bali nagpapakulo na po kami dito nung pangalawang gata at nung kumulo na po ay ibinagsak na po dyan yung saging at yung sago. Bali nandyan na din po yung kamote at saka po yung langka. Hintayin lang po natin kumulo at pagkatapos po ay ibabagsak na po natin yung pong binilog-bilog ni nanay na bilo-bilo. At pagkatapos po ay isisimmer lang po natin ito hanggang sa lumutang po yung bilo-bilo. Kasi po pag lumutang na po yan ay ibig sabihin po ay luto na po yan. At pagkatapos po na, ilalagay na po yung pampalapot. Bali yun din po ay yung giniling na bigas na hinaluan lamang po ng tubig. At pagkatapos po ay hahaluin lamang po natin yan ng mabuti. Pero dapat po ay nasa mahinang apoy na po yan. At pagkatapos po ay ilalagay na rin po yung panghuling gata, yung pong unang piga. Haluin lamang po ng mabuti para po hindi masunog yung ilalim at hindi rin po mamuo. Talaga pong itong paralusdos na ito ay hindi tinipid, kaya po napakasarap. Talaga pong habang hinahalo po ito ni nanay, ay ako po ay lunok ng lunok. Ayan, at pagkaraan po ng ilang minuto ay pwede na po nating ilagay yung panghuli po, yung pong ating asukal. Yung pong tamis is depende po yan sa inyong panglasa at pagkaraan ng ilang minuto ay ready to serve na po ang ating napakasarap na paralusdos. Ayan, kain po tayo. Sana nagustuhan niyo po ito. Salamat sa panonood. Bye-bye!